Magandang araw po, mga kaplantitas. Ngayong araw ay nais ko pong ipakilala sa inyo ang isa na namang organikong produkto na sasagot sa mga problema ng ating mga alaga. Dahil ang probiotics ay tutulungan tayo para mapabilis ang paglaki ng ating mga alagang hayop. Alisin ang mga parasito sa katawan ng ating mga alaga, pababain ang antas ng pagkamatay ng ating mga alagang hayop at mabigyan tayo ng magandang quality ng karne nito. Sa mga nagmamanukan naman, matutulungan po kayong mapatagal ang egg laying period. At pinakaimportante po sa lahat, ma-eliminate po yung amoy o mabahong amoy ng dumi ng ating mga alaga. Bakit? Dahil kapag gumamit po kayo nitong probiotics ay ma-absorb po o matutunaw ng maayos ng baboy yung kanilang kinakain at ma-absorb po ng katawan ng baboy yung mga nutrients o protina na kailangan nila para sa kanilang kalusugan. Paano po? Maglagay lamang po ng isang kurot na probiotics sa 1 litrong tubig at ibabad ito ng 6 hanggang 12 oras. Ops! Tiyakin lamang na ang inyong ginagamit na tubig ay walang halong kemikal, meaning tubig sa balon o tubig poso o tubig na walang chlorine. No more amoy na, kumita ka na, nakatipid ka pa. That's all for today's video. Maraming maraming salamat po, mga kaplantitas.